Walang gamot sa kakapalan po ng mukha. Yan ang buwelta ni Senadora Imee Marcos sa nagsasabi raw na walang pakialam dapat ang Senado sa People's Initiative.
<laughs>
Hindi po direkta ang pinangalanan ng senadora pero matatandaan na sa press conference ni House Speaker Martin Romualdez noong nakaraang linggo ay sinabi niyang walang pakialam ang Senado sa People's Initiative. Pinapalabas din daw paulit-ulit yung clip ng naturang <laughs> press con ng House Speaker doon sa hearing kanina.
At ang sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Oo, may mo.
Aha.
May mo eh.
Oo. Hindi pinangalanan pero may mo.
At sa isa pong pahayag, nakikiusap nga itong pong si Speaker Romualdez sa pinsang si Senator Imee na huwag makipagbastusan dahil hindi ito magandang ehemplo sa kabataan. Ayon sa House Speaker, bukas naman po siya sa meaningful discussion kasama ang senadora para mapag-usapan ang anumang concerns para po sa bayan.